Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. S S S Pension Booster Announced, ano ito, paano makikinabang dito, lahat ng detalye. Ritu Lambana publish noong ikadalawamput siyam ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Tingnan ang pinakabagong mga update sa S S S Pension Booster Announced, ano ito, paano makikinabang dito, lahat ng detalye. Pinalitan kamakailan ng Social Security System ng Pilipinas ang Workers' Investment and Savings Program at WISP Plus ng MySSS Pension Booster. S S S Pension Booster inanunsyo relaunched schemes para sa Pension Booster Plan. Ano ang S S S Pension Booster? Paano makikinabang sa S S S Pension? Lahat ng detalye sa S S S Pension Booster. S S S Pension Booster inihayag itinatampok ng mga pagbabago sa WASP at WASP Plus ang layunin ng programa na pahusayin ang mga pondo sa pagreretiro ng mga miyembro nito. Binigyang diin ni Ronaldo Ledesma Macasaet, ang Pangulo at C E O ng S S S, na ang mga savings scheme na ito ay bahagi ng mga repormang ipinakilala sa ilalim ng Republic Act Number eleven thousand one hundred ninety-nine, na kilala rin bilang Social Security Act of two thousand eighteen. Nagpahayag ng pasasalamat si Macasaet kay Finance Secretary Ralph G. Recto sa kanyang tungkulin sa pagpasa ng batas at pagdidisenyo ng retirement savings schemes. Si Kalihim Recto, na dating politiko, ay gumanap ng mahalagang papel sa pagsasama ng mga programang ito sa batas. Pinarangalan siya ni Macasaet para sa malaking benepisyo ng milyon-milyong miyembro ng S S S sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang mga ipon sa pagreretiro. Mga pagbabayad sa benepisyo ng bata kabayaran sa halaga ng pamumuhay. Mga petsa ng benepisyo sa pabahay. Mga petsa ng pagbabayad ng benepisyo. Pagbabayad ng benepisyo sa manggagawa. Muling inilunsad ng S S S ang mga scheme para sa Pension Booster Plan. Ang MySSS Pension Booster ay binubuo ng mandatory at voluntaryong mga scheme, ipinaliwanag ni Joy A. Villacorta, S S S Vice President para sa Benefits Administration Division, na ang mga mandatory scheme ay automatikong nag-e-enroll ng mga miyembro na nag-aambag sa regular na programa ng S S S. Ang scheme na ito ay nagbibigay daan sa mga miyembro na makaipon ng lampas sa karaniwang limitasyon, na tinitiyak na ligtas na pinamamahalaan ng S S S ang kanilang mga kontribusyon at kita. Sa kabilang banda, ang voluntary scheme ay nagbibigay daan sa mga interesadong miyembro na makapag-enroll sa pamamagitan ng kanilang M I S accounts. Ang mga kontribusyon ay nagsisimula sa kasing baba ng P five hundred bawat pagbabayad, na nag-aalok ng flexibility at paglago sa paglipas ng panahon. Binigyang diin ni Villacorte na ang mga miyembro ay maaaring mag-withdraw ng kanilang mga kontribusyon at mamuhunan ng mga kita bilang tugon sa mga kagyat na pangangailangan, kahit na ang pananatiling naka-enroll ng hindi bababa sa limang taon ay magpapalaki ng potensyal na kita. Ano ang S S S Pension Booster? Ang MySSS Booster ay hindi lamang isang retirement saving plan.
Ito ay idinisenyo upang maging isang ligtas, maginhawa at hindi na-tax na pagkakataon sa pamumuhunan para sa lahat ng mga Pilipino. Ito ay pandagdag sa ipon ng mga miyembro sa ilalim ng regular S S S program, na naglalayong magbigay ng komportableng pagreretiro. Binigyang diin ni Villacorta na ang mga miyembro ay may opsyon na mag-opt para sa kabuuang kontribusyon at interes habang nag-claim ng retirement, total disability, o death benefit sa ilalim ng regular S S S program. Tungkol sa membership coverage, binigyang diin ni Villacorta na ang regular S S S program ay mandatory para sa mga empleyado ng pribadong sektor na kumikita mula twenty thousand Philippine pesos hanggang thirty thousand Philippine pesos bawat buwan. Samantala, kasama sa M I S Pension Booster ang mga mandatoryong kontribusyon mula sa kanilang mga empleyado at employer, na lalong nagpapalakas sa mga retirement savings. Hinihikayat ng S S S ang mga Pilipino na lumahok sa M I S Pension Booster upang mapahusay ang kanilang seguridad sa pananalapi. Paano makikinabang sa S S S Pension? Sa relaunch event para sa M I S Pension Booster sa S S S Headquarters sa Quezon City, dumalo ang iba't ibang propesyonal, kabilang ang mga overseas Filipinos, mariners, self-employed individual, at corporate executives. Binibigyang diin ni Macasaet ang kahalagahan ng pagpaplano ng maagang pagreretiro, na hinihimok ang mga miyembro na unahin ang pagbuo ng kanilang mga pondo sa pagreretiro sa tulong ng S S S. Ang kalahok ay maaaring mamuhunan ng P five hundred sa M I S Pension Booster Plan o gumawa ng mas mataas na pamumuhunan upang mapalago ang kanilang pondo sa paglipas ng panahon. Maaaring mag-navigate ang mga interesadong individual sa nangungunang portal ng S S S at dapat mag-sign up upang mag-ambag. Kapag nakuha mo na ang iyong M I S account, maaari kang mag-invest sa M I S Pension Booster at tamasahin ang na-invest na pondo para tamasahin ang iyong pagreretiro. At muli, please subscribe my channel Campboss Dar, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.